Mas magiging exciting ang viewing habit ng mga Pilipino ngayong 2024 dahil sa mga bagong palabas mula sa Kapamilya at Kapuso Networks. The Philippines Showbiz List presents upcoming shows ng ABS-CBN at GMA sa 2024. GMA, My Guardian Alien. Ang My Guardian Alien ay ang pinakabagong Kapuso Family Series na tiyak na magpapakilig sa puso ng mga manonood at magbibigay ng magandang pakiramdam tuwing gabi sa pamamagitan ng kakaibang kwento nito. Pagbibidahan ito ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Ito ang pagbabalik niya sa teleserye matapos ang 4 na taon at gaganap siyang alien sa unang pagkakataon. Ayon nga kay Marian, sobrang excited siya para sa naturang role. Samantala, espesyal naman ang My Guardian Alien para kay Gabby Concepcion dahil matutuloy na rito ang naudlot nilang tambalan ni Marian. Bahagi rin ng serye sina Max Collins at Gabby Eigenmann. Love, Die, Repeat. Isa naman sa aabangang serye sa Kapuso Primetime ang Love, Die, Repeat na pagbibidahan nina Jennylyn Mercado at Xian Lim na gumaganap bilang mag-asawa. Matatandaan na pansamantalang nahinto ang taping noong September 2021 dahil sa pagbubuntis ni Jennylyn sa panganay nila ni Dennis Trillo. Ang Love, Die, Repeat ang dapat sanang unang proyekto ni Xian bilang Kapuso actor. Ngunit dahil sa nangyari, binigyan siya ng iba pang mga television assignment habang hinihintay niya ang pagbabalik ni Jennylyn. At sa darating na January 15, 2024, tuluyan ang mapapanood ang hatid nilang kwento na tumatalakay sa lungkot at pagkawala ng isang minamahal. Dito ay masasaksihan din kung ano ang gagawin ng isang tao para sa kanyang minamahal kung may kakayahan siyang ibalik ang oras bago sila tuluyang magkahiwalay. Pulang Araw. Magliliwanag naman ang bawat gabi at bubuhayin ang dugong Pinoy sa kwentong hatid ng pinakamalaking historical action drama ng GMA para sa 2024, ang Pulang Araw. Humandang magbalik tanaw sa nakaraan dahil ibabahagi ng Pulang Araw ang mga kwento ng katapangan, sakripisyo at pagiging makabayan ng mga Pilipino noong panahon ng mga Hapones sa Pilipinas kasabay ng World War II. Bukod pa rito, minsan lamang mangyari na magsasama-sama ang apat na pinakamalaking bituin ng GMA sa isang serye kabilang sina Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza, First Lady ng Primetime na si Sanya Lopez, pambansang ginoo na si David Licauco at Asia's multimedia star Alden Richards. Bibigyang buhay ni Alden ang karakter ni Eduardo, isang matapang at maprinsipyong binatang Pilipino. Gaganap sina Barbie at Sanya bilang magkapatid na sina Adelina at Teresita, dalawang dalagang Pilipina na magiging vaudeville stars sa panahon ng mga Hapon. Samantalang nag-aral naman si David ng salitang Hapon para sa kanyang karakter na si Hiroshi na isang Japanese soldier. Ang Pulang Araw din ang magsisilbing pagbabalik nina Barbie at David sa telebisyon bilang isang love team. Kasama rin sa powerhouse cast sina Epy Quizon, Angelu De Leon, Rochelle Pangilinan at Aidan Veneracion. Sa pakikipagtulungan ng produksyon sa mga historian at World War II survivors, ilalahad ng Pulang Araw ang mga kwentong tiyak na malapit sa bawat Pilipino. Mga kwentong pamilyar sa nakasaksi man o hindi sa naganap na pananakop ng mga Hapon noon. Base ito sa panulat ni Suzette Doctolero at direksyon ni Dominic Zapata. Asawa ng Asawa Ko. Sa unang pagkakataon, magtatambal ang Kapuso stars na sina Jasmine Curtis Smith at Rayver Cruz para sa primetime series na Asawa ng Asawa Ko na nakatakdang mapapanood sa darating na January 15, 2024. Dito ay gaganap si Jasmine bilang si Christy, ang asawang inakalang patay na matapos madukot ng mga rebelde. Si Rayver naman ang gaganap niyang mister bilang si Jordan na muling nagpakasal matapos akalaing patay na ang misis. Bahagi rin si Rizal Lopez ng serye bilang si Shaira, ang bagong asawa ng karakter ni Rayver. Widow's War. Hindi naman nagpahuli ang drama queens ng GMA na sina Bea Alonzo, Gabbi Garcia at Carla Abellana na bibida sa Widow's War. Ayon sa ulat, ito ang book 2 ng successful Widow's Web na Carmina Villarroel at Ashley Ortega at extension din ng Royal Blood na may connect ang story sa Widow's Web. Intense drama nga ang ipapakita ng tatlo sa nasabing serye na hindi aatras sa laban. Sinasabing ang proyektong ito din ang katuparan sa kahilingan ni Carla na makatrabaho si Bea. Shining Inheritance. Mapapanood naman tuwing hapon ang Philippine adaptation ng hit Korean drama series na Shining Inheritance. Ang nasabing serye ay kilala rin bilang Brilliant Legacy na napanood sa GMA noong 2009. Ang kwento ay patungkol sa isang babae mula sa mayamang pamilya na biglang nawala ng lahat matapos ang pagkamatay ng kanyang ama. Pagbibidahan ito nina Kate Valdez, Kyline Alcantara, Michael Sager, Paul Salas at Miss Connie Reyes. Sa Shining Inheritance ay muli ding masisilayan ang kontrabidang karakter ni Kyline at inamin niyang kinakabahan siya sa ganitong pagganap na dati ay kanyang comfort zone. Makiling. Mapapanood naman sa January 8, 2024 ang afternoon mystery revenge drama na Makiling. Pinagbibidahan ito ng real-life couple na sina Elle Villanueva at Derrick Monasterio na gaganap bilang sina Amira at Alex. Isang mahiwagang bulaklak ang babago sa buhay ni Amira, ang mutya. Pero nariyan ang katanungan na dapat abangan kung ang bulaklak na ito ay isa nga bang biyaya o sumpa. Lilet Matias, Attorney at Law. Kabilang din sa aabangang Kapuso Show ngayong 2024, ang legal drama series na Lilet Matias, Attorney at Law. Bida rito si Joe Berry, na gaganap bilang si Attorney Lilet na magiging abogado ng mga inaapi at ibinababa ng lipunan. Kasama din sa naturang legal serye ang award-winning young actor na si Joaquin Domagoso, Sparkle Beauties na sina Zonia Mejia at Hannah Arguelles, mga batikang aktres na sina Sheryl Cruz, Glenda Garcia at Teresa Loyzaga, Sparkle Heartthrob sina Jason Abalos at E.A. Guzman at ang komedyante na si Ariel Villasanta.
Encantadia Chronicles Sang'gre. Ang much-anticipated sequel ng iconic fantaserye na Encantadia Chronicles Sang'gre ay isa sa inaabangang Kapuso show ngayong 2024. Pagbibidahan ito nina Bianca Umali na gaganap bilang si Terra na bagong tagapangalaga ng brilyante ng lupa na tagapagmana ni Sang'gre Danaya. Si Kelvin Miranda naman ay gaganap bilang si Adamos, ang kauna-unahang lalaking Sang'gre na magiging tagapangalaga ng brilyante ng tubig. Si Faith Da Silva ang gaganap bilang Flamarra, ang naatasang tagapangalaga ng brilyante ng apoy. Samantalang si Angel Guardian naman ang napili bilang bagong tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Kumpirmado rin na gaganap sa serye sina Rhian Ramos bilang Mitina at magbabalik naman sina Glaiza De Castro bilang Pirena, Sanya Lopez bilang Danaya at Rocco Nacino bilang Akil. ABS-CBN. Linlang. Linlang Fever is on pa rin dahil matapos ang napakalaking tagumpay nito sa buong mundo nang ipalabas sa Prime Video, i-air na ang teleserye version nito na pinagbibidahan nina Kim Chiu, Paulo Avelino at JM De Guzman na may never before seen pa ng mga eksena na kasama. What's Wrong with Secretary Kim? Dahil sa kinakiligang chemistry na Kim at Paulo, patuloy na maglalayag ang KimPau Shippers sa darating na 2024 dahil silang dalawa ang magbibigay buhay sa Philippine adaptation ng 2018 hit Korean drama series na What's Wrong with Secretary Kim. Noong November 21, kinumpirma mismo ng ABS-CBN Entertainment ang muling pagsasama nina Kim at Paulo nang i-post ng Viu Philippines sa Instagram ang hiwalay na Get Ready With Me video clips ng dalawang kapamilya star para ipakilala ang kanilang mga bagong karakter. Si Kim ang gaganap bilang si Secretary Kim habang si Paulo naman bilang Vice Chairman. It's Okay Not to Be Okay. Isa pang Philippine remake ang tiyak na aabangan ng kapamilya viewers. Ito ang 2020 hit Korean novela series na It's Okay Not to Be Okay. Pagbibidahan ito nina Anne Curtis, Carlo Aquino at Joshua Garcia. Samantala, espesyal naman ang proyektong ito para kay Anne dahil ito ang kanyang pagbabalik teleserye makalipas ang 9 na taon. Pamilya Sagrado. Magbabalik teleserye rin ang kapamilya Ultimate Heartthrob na si Piolo Pascual matapos ang successful run ng kanyang Viu series na Flower of Evil. Si Piolo nakatakdang bumida sa drama action series na Pamilya Sagrado kasama ang rising young stars na sina Kyle Echarri at Grae Fernandez. The Bagman. Ang award-winning kapamilya actors na sina Judy Ann Santos at John Arcilla ay magiging bahagi naman ng The Bagman, isang spin-off mula sa critically acclaimed digital series Bagman na pinagbibidahan ni Arjo Atayde. Ang seryeng The Bagman ay magsisilbi ring major comeback ng Queen of Primetime na huling napanood sa Kapamilya Primetime series sa Starla noong 2019. Samantala, ito rin ang magiging unang international series ni John matapos na kanyang makasaysayang tagumpay bilang unang Filipino na itinanghal na Best Actor sa 78th Venice Film Festival. Sa bagong season ng The Bagman, si Arjo nakatakda ulit na gumanap sa kanyang papel bilang si Benjo Malaya. Bilang isang bagman para sa kasalukuyang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, nagsisimula si Benjo ng misyon upang pigilan ang nalalapit na Civil War.
Pinoy Big Brother. Bahagi rin sa naka-line up na show sa 2024 ang muling pagbubukas ng bahay ni Kuya sa bagong season ng Pinoy Big Brother. Pangungunahan ito nina Bianca Gonzalez, Enchong Dee, Robi Domingo, Melai Cantiveros at Kim Chiu. The Voice Teens. Tapos na rin ang paghihintay ng mga kapamilya viewers dahil muling magbabalik ang isa sa pinakamamahal na reality singing competition, ang The Voice Teens. Kaabang-abang din kung may pagbabago ba sa line-up ng mga coaches and judges.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!